Hello mga ka-good vibes, welcome back sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga trending, makabuluhan, at minsan kontrobersyal na mga kwento sa mundo ng social media at fan communities. At sa vlog na ito, isang mainit na usapin na naman ang ating babalikan, ang issue tungkol kay Medith, ang dating bahagi ng tambalang JamDith. So ayon mismo kay Medith, malinaw ang kanyang pahayag, hindi titigil ang mundo niya kahit pa umalis na ang mga founders at sponsors na dating kasama sa kanyang journey, at kung iisipin natin, may punto siya, dahil ang buhay, hindi dapat umiikot lang sa isang love team, o sa mga taong dating tumulong sa'yo. Tuloy pa rin ang buhay kahit wala na sila, dahil ang pangangailangan niya at ng pamilya niya ay hindi rin tumigil, kaya tuloy ang laban ng buhay. Hindi daw dapat banggitin pa ang JamDith, kasi ayaw na ni Medith na makabit pa ang pangalan niya sa tambalang yon. Gusto na niyang tuldukan ang lahat, kaya't sa mga fans na patuloy pa ring umaasa o nadadala ng nostalgia, maybe it's time to move forward na rin. Kung tutuusin, matagal na daw dapat natapos ang love team na yon, pero dahil sa hiling ng ilang founders at supporters, na sana ay umabot man lang sa birthday celebration, kaya na-extend pa ng kaunti, parang pinilit pang buhayin kahit alam na ng lahat na tapos na ang istorya. At may nagsabi pa na dapat paninindigan ng lalaki ang pagiging private niya. Oo, yung lalaki na kasama niya sa love team, kung may respeto pa siyang natitira kay Medith, kahit bilang may pinagsamahan noon, sa kabila ng lahat, pinili ni Medith na igalang ang privacy at katahimikan ng kabilang panig, hindi na siya nagsalita pa ng kahit ano, at hindi na rin siya naghugas kamay, tahimik, disente, classy. Wala naman problema kay Medith kung may iba nang sinuportahan ang dati nilang founders, dahil sa huli, may kalayaan naman ng lahat na pumili kung sino ang gusto niyong suportahan, walang pilitan, walang samaan ng loob, walang pananakot. Alam mo, sobrang daming love teams ang sumisikat sa social media, pero darating at darating ang panahon na kailangan natin tanggapin, hindi lahat ng tambalan ay panghabang buhay, may mga kwento talagang hanggang isang chapter lang, hindi ibig sabihin nun ay fake, ibig sabihin lang, natapos ang papel nila sa buhay ng isa't isa. At si Medith, tuloy ang buhay, hindi siya magpapaikot sa nakaraan, hindi siya magpapakulong sa expectations ng fans, pinili niya ang peace, ang self-growth, at ang pagiging totoo sa sarili niya. So kung ikaw ay isang fan na hanggang ngayon ay umaasa pa, tanungin mo ang sarili mo, umaasa ka pa ba dahil sa totoo mong nararamdaman, o dahil lang sa kilig na gusto mong balikan?
At para kay Medith, saludo kami sa iyo sa iyong maturity, respeto, at tahimik na pagharap sa lahat ng ito. Minsan, ang tunay na lakas ay hindi ang pagsigaw ng katotohanan, minsan, ito ay ang pananahimik, at ang pagpapatuloy ng buhay, kahit wala na ang mga dati mong kasama. Kung na-inspire ka sa vlog na ito, don't forget to like, comment, and subscribe, at syempre, share mo na rin sa mga kakilala mong kailangang makarinig ng ganitong mensahe. Hanggang sa susunod na kwento, dito lang sa channel kung saan ang real talk, hindi basta chika, may lalim at puso.